Adobong sitaw. Unahin ko muna i-adobo ang baboy. Pag natuyo na yan, saka ko igigisa ang sitaw. Liempo po ang ating sahog sa adobong sitaw. Wala po tayong isda ngayon. Gulay lang po. Order na kayo. 40 pesos isang order. Ayan, matutuyo na siya. Saka natin lalagyan ng mantika yan. Igigisa natin ang bawang sibuyas at saka ilalagay natin ang sitaw. Adobong sitaw na. Prito lang natin ang taba para masarap. Ayan, natuyo na ang ating adobong liempo. Saka natin igigisa ang bawang sibuyas. Saka natin ilalagay ang sitaw. Nasusunog na yung gilid, oh. Hindi pantay ang kawali. May content na naman. May content na naman ako sa YouTube. Ayan. Saka na natin ilalagay ang sitaw. Ayan na po ang ating sitaw. Lalagyan lang natin ng konting sabaw yan. Adobong sitaw sa liempo.